Sir Dan, sa Banwaan ng Caramoan, orog naman sa Barangay Panima.
Mhm. Mhm.
Nag-uuran dyan ng langkoy sa kadagatan.
Ah, iyo, itong ay masira.
Igwa na naman, igwa naman langkoy na nagruluwasan bigla.
Masira mo niyan, D J, langkoy na yan.
Uya na si Lola, may darang langkoy. <laughs>
Good morning!
Good
<laughs> Hello!
Ay!
Late kami, late kami ni Lola.
morning!
Ma-goodbye lang kami.
Ay, ano?
Bakong good morning. Udto na, udto na.
Hello?
Maestro agad.
Ah, yan sinasabing good morning, goodbye.
Ay na so, langkoy supig. Ay na so, langkoy uso sa imong badi dyan na pigpapabalad-balad.
<laughs>
Kamo ni Gurang.
Hello, good morning. Ay, di, si Lola kaya nanganaan kan Valentine.
Ay!
Nagpaparahalat duman, tignamok na palan.
Mayong ka-date.
Kandila, ay kandila, katol ang daradara.
Ang bira yo yan, Lola.
<laughs>
Sa sub...
Iba ang nagkahagat kay Lolo, Lola. Iba ang nagkahagat kay Lola.
Hmm.
Iba, <laughs> aswang.
Ano?
<laughs>
<laughs>
Vampira.
Oh, yan.
Katapos kang ano.
Oh, kaya yun na yan, Lola.
Vampira.
Uy, ito pala, ano, ah, pigsa.
Ay, no, no, good morning sa indong duwa. Ay, pasensya na, Noy, ta.
Good morning, Lola.
Ang totoo, ang totoo talaga, no, Noy. Ah, may kachismisan kami kasubag ko.
Hmm.
Eh, napasira.
Ito na naman yan, Lola.
Hambugan.
Basta, when business and a business.
Ham.
Ah, bako yan linding la.
Business na, business transaction.
Ham. Hambog an naman, D J.
Uh, dahil ko na dyan eh.
Hambog naman an.
Linding man lang yun, la.
Dahil ka magpaparatubod.
Ang sabi ko duman sa lalaki, duman, naku, sir, kuya, naku, mahulog ah.
Lindingan.
Sa kuyan,
Nyan.
Na rin.
sa Lunes o Lunes na.
Nag, nagtuga na.
Otro pala, mga Lunes.
Grabe an tab.
Ang sabi man ni sir, aw ano na ngayon, Lola, ma one week pa ngayon sa imo ngayon tuga.
Nahiling. Iyang pigsasabi duman sa, sa, sa tuyang YouTube. Ang nahiling muna itong YouTube na to. Na.
Ay, so iba iyo itong English ang Lola.
Oo.
Ay, ako pati ang tig kuya nindo duman, tigpasikat sa English Lola.
Anong kaya?
But anyway, I, I would like to thank you.
Hmm, yun na, yun na.
Thank you both of you. Yes.
<laughs>
Yes, of course.
Grabe.
I would I would like to thank you both of you.
Anong both of you?
Because you appreciate what I am saying.
Yan. Nadadarasan na kita sa Iringlisan pero ang katotohanan paradulag ka sa utang.
<laughs>
Tinatakupan mo sana kan sa imong pauro Iringlis dyan pero para utang ka.
Ay, nagbaba, ang importante kaya, nagbabayad ako, nagbabayad. Ang yun ang importante kaya. Ang importante tabi, tatao mag-utang, tatao magbayad, basta dahil tiglingawan ang utang.
La. La, la.
Ano yan, Noy?
Sabi mo baga po, la, may kailang pambayad.
Oh, tapos?
Di, ibabakal tala si Badi na niya sa binalang mo sa gapo.
Ay ko dyan, no, dahil may tunoy ta ko yan ito, masiram-siram ito. May pati itong hiram. Dahil ko tiglag aning asinta ko yan ito.
Saan mo? Sain mo naman nahagad ang badi nan, antawan mo daw ko kaan badi naan.
Basta. Duman kay pading ko yan, kay pading Pedring. Sabi ko, pade.
Hay nangunyan.
Isay. Si pade.
Si, Pid, si Pading Pedring hay nangunyan, taday na baga. Kumusta na daw sukanding ka ito?
O yan. Uy, naghahapit pa. Minsan nga ni, tigwawalat digdiyan sa iyang service. Sabi ko, pade, uh, kung mawalat ka kan service mong ano, pamaba, dahil mo naman pag ibahon yan kanding na yan, ta ako na peter wish yung kanding di.
Kay ba iban sa iyang kanding, tinulahon ta kanding naan.
<laughs> La.
Ay, dahil man bagay ang tinola sa kanding, maray pan kaldereta tabi.
La.
Ano, noy?
Mahagad, pasabi man daw po laki Ninong Pedring mahagad man si si Ninong si ako ano si inaanak niya ning ano badi.
Badi. Iyo, sabihan ko na iyo.
Opo, opo la.
Anong klaseng badi ang gusto mo? So, baat o dae?
Ito pong halaba na badi.
Halaba ay ibang klase mo.
Habo na ko maghagad kan, kan badi kaan na daradara ta maniwang.
Klase. May, may kuyang-kayang klase ang badi. May halaba, may halipot, tapos dakulambo ka.
Tako ta. <laughs>
Nahilig si Lolo, no? Si Lolo sa nakulang buka.
Nakulang buka kang bade. <laughs>
Ay, baga. Oh, masiramon yan pagkabanggi isira, tapos may kuro kamatis.
Ano may... Ay, ay.
May sugok-sugok.
Yahoo!
Ay, sabi sa, lalo na pagkaaga, masiramon yan.
Ay!
Oy. Masira.
<laughs> Adaw piglagang paman.
Ay! Matindi na si Lola.
Nagpaglagang paman di
Masiramon yan.
La, ay Lolo, Lolo.
Lola, piglagang paman nin.
Ano noy, day, day na paglagan sugok.
Ngunya, ngunya, ngayon lang ko, ngayon lang ko nung nakahiling lo, na badi talaga sugok.
Yung ani, anday na nin sugok dapat. Kamatisan na, bakong lalagan mo pa nin sugok ang badi.
At masiram ang kuyan, masiram ang ikuyan, i-match, matching.
Imats kan day mong bagabaragay sa imong ana, badi na may sugok.
Ay, ta ako, tubolon mo ako, mas gurang ako sa imo.
<laughs>
Pero edad mo, kuyan, seventy-six ako, kuyan, ninety-six.
Okay. Yaon si Kidjoy tabi, Lola. Ah, si Kagawad Kidjoy. Sabi niya, Lo, Lola, ha, hulaan nindo so post ko kung saan ito sa so maliwanagon na lugar may premium one hundred pesos. So yan, Lola. Pahula ni ano ni Kidjoy.
Ay, nano.
Ah, dahil ko nahiling pero ika, Lola, kung nahiling mo, ah, hulaan mo da akon
Sa kuyan tunoy sa, sa sugo gayon ito, noy, sa sugo.
sa sugo.
Ono yan, La, La, ono yan, La.
Hmm. Sige daw.
Dahil kung kaya na.
Oh, dahil ito na. <laughs> Dahil dahil nailing.
Kadakulaan, Noy.
Oh, ta may one hundred may one hundred pesos.
Sige pa, Noy, sige pa. Sige, isog, isog mo, Noy, isog.
Oh, yan oh, yan oh. Oh, yan, yan, yan. Yan oh. May one hundred pesos da yan pag nahulaan kung saan yan. Maliwanag oh, maliwanag oh. Sige daw, oh, yan Lola.
Ang aram ko lang, Lo, ang aram ko lang long simbag, Lo.
Hmm.
Workmen ahead.
<laughs> May workman ahead. Ah, may nagtatrabaho dyan sa lugar na yan.
Ay, trabaho.
Pero pag nahulaan da, may one hundred pesos yan, oh.
Sino no?
Oh, yan ang hulaan ta yan.
Ay, daw na lugar. Noy.
Ta may pambakalaman kita nin sugok na ilag sa badi. Sayang kan one hundred pesos kaya, no. Hmm, yan. Okay, hulaan muna, <laughs> Lolo. Barangay da yan sa partido, barangay da yan sa partido, Lola.
Sa daw
Oh.
sa parte.
Mm. Ay sa inyan si ano si si Kagawad Kidjoy uh, Kagawad oh. Baad man sa saindang barangay yan, Lola. Ano daw?
Hindi ko, eh, mako yan ang dyan sa barangay kayan. Noy, hindi ko nang dyan sa barangay kayan. Kaya hindi ko yan mahuhulaan. Ano na sinakanin na gibohon mo?
Dum.
Ang padaba mo si Lola, di mo na pagpahulaan, itao mo na siyang gatos.
Ay, day pwede yan. Day pwede yan da.
Diba?
Madaling orola yan, madaling orola
Bak
I-
yan.
bako na yan, Lo.
easy man.
Bako na yan lang makonsuelo. Bako na yan pakonsuelo.
Bako na. Dapat humula ka man.
Bako lang apo dyan pakonsuelo.
Magpagal.
Ano na pala, Noy?
Pagalan mo man ang sa imong utak.